DXDC Radyoman Report.
Hugot gibantayan sa Coast Guard District Southeastern Mindanao ang kadagatan sa Davao del Sur di nahimutang ang napulo ka mga barangays nga gi-identifika sa Commission on Elections 11 nga yellow category karong Barangay and Sangguniang Kabataan Elections kon BSKE 2023. Gipanguluhan ni Commodore Rejard Marfe, CGDSEM Commander, ang Maritime Security and Visibility Patrol din gideploy sa kadagatan sa Davao del Sur ang BRP Tubbataha nga usa sa mga capital ships kon barko sa Philippine Coast Guard.
Part ng ating preparation is yung deployment ng ating capital ships kung saan naka-onboard tayo ngayon. At the same time, ito namang ating mga small boats ay will be also deployed para mag-conduct ng coastal and seaborne patrols. Yung ating namang anim na Coast Guard stations at 39 na substations dito sa area ng Southeastern Mindanao so also on heightened alert at on full complement, ready to respond naman kung any maritime incident.
Walay specific threats apan wala giubos ni Marfe ang ilang alerto aron sa pagsigurong walay makalusot nga daotang mga elemento ug mapabiling malinawon ang Davao Region sa eleksyon karong Lunes, Oktubre 30, 2023. Hitsas na usab ang mga floating assets sa PCG nga mobiyahe sa mga election paraphernalias ug ballot boxes sa mga far-flung barangays. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.
Tatak RMN.